Good morning, guys. Dito na naman tayo sa unang kaganapan dito sa complex, guys. Napakaulan. Ayan, guys. Ayan. Ayan, traffic pa dito masyado. Hanggang doon sa labasan ng traffic. Ayan. Ayan po. Ito yan, highway na yan dyan, labasan na yan. Hindi po, napaka-traffic. Maraming dumadaan daw dito. Walang nabili sa aking sampagita. Yun ba? Ayan. Yan yung nagbabababay na follower ko over there. Bye-bye. Ayun, followers ko. Ayan. Ito. Yung followers ko. Ito nga. Guwapa! <laughs>
Vlog ka talaga?
Ayan. Maulan, maulan, guys. Ayan. Mahirap pa naman dito, guys, pag malakas talaga ang ulan. Ito bahagya lang ngayon. Pero pag malakas, baha agad, guys. Hanggang binti talaga dito ang baha. Papasok pa ganun. Andito ang yan. Ayan. Ayan. Baha yan dito sa dagat ito. Ayan, nakita mo ba yung step na yan? Yung unang step na yan. Hanggang dyan ang baha dito. Baka, ano, basta hanggang binti ang baha dito. Pag malakas talaga ang bunok ng ulan. Ganon talaga dito, guys. Oh, ayan, oh. Ito yung mga mahirap man dito mag-ulan. Maulan dito. Tapos, ayan. Matagal kasi ang daloy ng traffic dito kasi gawa ng, siyempre ang lusutan dyan ay highway yan dyan. Siyempre ito namang ditong nanggagaling palabas, dito yan sa complex compound. Dito yan sa complex. Yan, papunta ng ano, labasan dito. Ayan. Ito yung mga kaganapan dito. Napaka-traffic. Buhol-buhol talaga ang traffic dito, guys. So, mahina ang usad. Ang usad banda doon, mahina. Ayan, ayan, ayan. Lumarga na, ayan. Ayan. O, ayan, yan. O, nawala na. Wala na yung, ayan, wala na. Pag ano kasi, ayan. Ayan, labasan yan. Ayan. Ayan. Naglabas na sila. O, ayan.
Ay, may bumili sa atin guys. Si ate. Magkano po ate? Ayan, bumili po sa atin sampaguita. God bless po sa ate. Tatlong 20 po bigay ko sa iyo.
Ang plastic, kuya.
Ay.
Sige, baka po muna.
Dito, hanggang dito.
Plastic.
Wala po eh. Wala po. Salamat. Okay guys, nabilhan tayo ng ating panindang sampagita guys. First time. First time nabili. May paepal doon. Ayun. Ayan. O yan, traffic na naman. Nag-umpisa na naman. Puntahan nga natin yung ano. Puntahan nga natin yung ano, yung over there na traffic. Oh. Kaya siya nata-traffic dito guys. Ayan. Ayan yung nagta-traffic dyan. Kakilala ko yan. Ayan. Si William yan. Yung CTMO. Yan. Magang-maga yan siya dito. May traffic dito. Oh, yan. Ayan. Magmula yan dyan, oh. Ayan, oh. Hanggang ganyan, oh. Ayan, matraffic yan, oh. Ayan, dito highway na yan, oh. Ayan, si William nasa gitna. Yung CTMO, taga-traffic enforcer. Hi, William! <laughs> Ayan guys, napaka-traffic dito. Ayan na. Ayan, ayan. Yun yung buhay traffic guys. Ayan, oh. Napakadami dito tao sa complex guys. Ito, oh. Pabalik na tayo sa loob dito sa gilid ng simbahan. Ayan, traffic na naman guys. Ay nako, napaka-traffic dito.
So, ayan. Nasuot tayo dito, guys. So, ayan, nasuot tayo. Ay, kuya. Ayun. Tapos na, na-traffic. So, hanggang dito na lang. Traffic masyado. Salamat. Comment down below na lang sa traffic dito sa Balibago, guys. Ayan, traffic na naman. Bye-bye. Bye-bye po. Ayan. Ay, nalarga na sila. Ayan. Salamat. Bye-bye po.